Hello mga kasimple. Good afternoon. Gamitin ko ang online glasses ni Kano. Oh, mayroon pa pala ako dito. I have my own here. Good afternoon. Hoy. Sino yung naka-experience ng ano today? Nag-log out. <laughs> Allah! Kasi ako pag naglilinis ako mga kasimple, minsan chine-check ko ang Facebook ko. Anong ginawa ko kanina nang nag-log out? Chine-check ko ang aking mga, ang Facebook. Kaya yun na nga mga kasimple, no? Check ko muna din yung garage ko kung naka-close na. Kaya yung aking uh, Facebook mga kasimple, nag-log out. Ay, siguro maka ten ko. Tapos nag-reset password na naman ako. <laughs> Reset password. Kaba-kaba pa more. Pero nasasanay na ako doon mga kasimple. Yun pala. May mga nangyayari. Uy, Ginoo ko Lord. Ayan. Ang daming kinakabahan. Ang daming papunta na matulog. Nagkubi-kubi ng cellphone hanggang hindi nakatulog. Hanggang yung kanilang mga bed puno ng mga papel. <laughs> Ay, puno ng papel. Alam nyo guys ba anong ginawa ng papel? Anong ginawa nila sa papel? Ginagawa nila sa papel, nagsusulat sila ng, hala, gusto niya akong anuhin. Unsa man ni si Uncle? Sinulatan nila yung papel ng password. <laughs> Uy, wala na daw akong gas. Ito talaga si Kano ba? Hindi niya ako inanuhan ng gas. Hello mga kasimple! Sino ang naka-experience today ng biglang pag-log out ni Facebook? <laughs> Ayan, so ako, nag-continue ako mag, ano, maglinis. Sabi ko, nag-YouTube lang ako kasi naka-ano eh, naka-Facebook. Nag-Facebook ako before. Lo, hindi na, pati Instagram, wala na. Hala, nag-something wrong na naman, nag-something wrong. Grabe. Sabi ko, ano nangyari? Bakit? Anong nangyari? Ano eh? Baka na-hack na ako nito. Kasi minsan mga kasimple dati, may mag-ano sa aking account, magla-login talaga. May magla-login. Someone try to sign in your account.
Kaya sinabi ko lang mga kasimple, uy, ito na. Anong nangyari? Sabi ko, alam ko naman talaga na ito ngayon eh, may, nag, may mag-post ngayon na nangyari is log out. <laughs> Tama talaga. Uy, sino naka-experience to din yan? Ay, lahat naman siguro tayo. Sa lahat ng mga creator dyan ay naka-experience talaga. O, diba? Ganon. Papunta na nga pala tayo sa work. Four hours lang ako today, guys. Hindi naman katagalan. Sobrang init. Ah, ito, kasi sinabi ko nga gusto kong maglakad pero hindi naman ako makapaglakad mga kasimple. Hoy! Hindi ako makapaglakad kasi yung sinabi ko kanina maglalakad ako. Pero hindi ko magawa guys kasi alam nyo, ang ano, anong ginagawa ng mga taong to? Ba't sila hindi? Gusto ko maglakad. Tiningnan ko yung ano, kung ilang oras maglakad. One hour and three minutes. Kaya ginagawa ko, hindi na lang ako. Ito na, papunta na tayo ng Kargada for today's video. Habang kanina may tumitingin ng bahay namin, nagnap ako. Bigla may doorbell. Yon, gumising ako. Gumising agad ako. Kasi biglang may nag-doorbell. Sabi ko, yun na nga ata yung kay ano namin.